Narito na ang mga ulat sa mga kaganapan sa pamahalaang lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Assembly and Orientation ng Civil Society Organizations ng Lungsod ng Tanauan, pinangunahan ni Mayor Sonny at Tanauan CPDO. Walang Gutom 2027, Food Stamp Program para sa mga kawani ng Tanauan LGU, inihatid ni Mayor Sonny. Pamamahagi ng libreng flexi uniforms para sa mga mag-aaral na Tanaueño, tagumpay. Best practices ng pamahalaang lungsod ng Tanauan, ibinahagi ni Mayor Sonny Collantes sa Transformative Leadership for Elevated Governance Course ng DILG. Solar Power Generation sa lungsod ng Tanauan, binisita ng Catigbian, Bohol LGU. Capability Enhancement and Fire Safety Awareness for Vulnerable Individuals, inihatid ng BFP Tanauan City at Tanauan LGU. Tanaueño Pride na si MJ Alcano, pasok na sa Idol Kids Philippines. Dagdag puhunan sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program, tagumpay na ipinaabot ni Congresswoman Maitet Collantes para sa mga Batangueño. Mas epektibong pagbabalangkas ng batas, prioridad sa lungsod ng Tanauan. Tanauan 9th City Council sumailalim sa Comprehensive Local Legislation Training. Mga mahalagang panukalang ordinansa at resolusyon para sa mga Tanaueño, tinalakay sa 5th Regular Session. Sa lungsod ng Tanauan, patuloy ang pagsusulong ng bukas, inklusibo at makabuluhang pamamahala sa pamamagitan ng mas pinaigting na pakikipag-ugnayan sa mga civil society organizations. Kaugnay nito, Matagumpay na naisagawa ang CSO Assembly and Orientation na pinangunahan ni Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang City Planning Office sa pamumuno ni Ms. Aisa Liesa at Sangguniang Panlungsod sa pamumuno ni Vice Mayor Dodong Panganiban Ablao. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Mayor Sonny ang mahalagang papel ng CSO bilang katuwang ng pamahalaan sa paghubog ng mga pulisiyang tumutugon sa pangangailangan ng bawat sektor. Aniya, ang aktibong partisipasyon ng mamamayan ay pundasyon ng isang matatag na pamahalaan. Ilan sa mga tinalakay sa pagpupulong katuwang ang DILG at Office of the Secretariat to the Sangguniang Panlungsod ay ang mga sumusunod. Relevance of Participatory Governance, Guidelines on the Accreditation of CSOs and Selection of Representatives to the Local Special Bodies, Notice of Call and Submission of Requirements for Accreditation, CSO Profiling. Bunga nito, patuloy ang pagtutulungan ng lokal na pamahalaan at mga CSO upang higit pang mapalakas ang partisipasyon ng mamamayan tungo sa mas responsableng pamumuno at mas maunlad na Tanauan. Sa pangunguna ng ating butihing Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang sina Consel Rene Eboy Pia Alcantara, Consel Maquileus Gonzales at Tanauan CSWD sa pamumuno ni Ms. Ea Lira, inumpisa na muli ang buwanang pamamahagi ng bigas para sa bawat kawani ng pamahalaang lungsod. Ito ay buwanang ayuda para sa mga pamilya ng mga kawani na inisyatibo ng pamahalaang lungsod alinsunod sa Executive Order No. 44 o ang Walang Gutom 2027 Food Stamp Program sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, kabilang lamang ito sa mga programa ni Mayor Sonny bilang pangangalaga sa ating mga kawani para sa kanilang sakripisyo at dedikasyon sa paghahatid ng subok at maaasahang serbisyo sa ating mga kababayang Tanaueño. Mula sa inisyatibo ni Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang sina Congressman Maitet Collantes, tagumpay na inihatid ang flexi uniform para sa mga mag-aral mula kinder, elementary at junior high school sa mga pampublikong paaralan ng lungsod ng Tanauan na ginanap sa Tanauan City South Central School. Layo ng proyektong ito na mas mapagaan ang gastusin ng mga magulang at matiyak na may maayos na unipormeng maisusuot ang bawat batang Tanaueño sa kanilang pagpasok sa paaralan. Sinisiguro rin ni Mayor Sonny na bawat batang Tanaueño ay may pantay na oportunidad na makapag-aral ng maayos para sa kanilang magandang kinabukasan sa hinaharap. Katuwang din sa nasabing aktibidad ang DepEd Tanauan City sa pangunguna ni Schools Division Superintendent Dr. Nicolas Burgos at Assistant Schools Division Superintendent Dr. Giancarlo Paita.
Ibinahagi ni Mayor Sonny Perez Collantes sa mga best practices ng pamahalaang lungsod ng Tanauan sa mga kapwa nito lingkod bayan sa Day 1 ng Neo Plus Transformative Leadership for Elevated Governance ng DILG. Iniulat ni Mayor Sonny ang mga reformang isinulong ng kanyang administrasyon tulad ng digitalization and transparency, business-friendly reputation ng Tanauan, pinalakas na edukasyon, kabataan at kalusugan, pinatatag na peace and order, suportadong agrikultura at patuloy na pag-angat ng lungsod ng Tanauan sa kabila ng mga hamong hinarap nito bago pa man ang administrasyon ni Mayor Sonny. Dumalo rito ang local chief executives, Sangguniang Panlungsod, Bayan ng City of Calaca, Rosario, Agoncillo, Balete, Cuenca, Laurel, Santa Teresita, Talisay, San Pascual, San Nicolas, Malvar at DILG key officials kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Batangas at Sangguniang Panlungsod ng Tanauan. Ipinahayag naman ni Governor Vilma Santos Recto ang kanyang makabuluhang mensahe sa katauhan ni Batangas Provincial Administrator Attorney Joel L. Montealto. Mainit na sinalubong ni na Mayor Sonny Perez Collantes at Attorney Christine Collantes, katuwang ang ating City Administrator Attorney Ferdy Perez at ang CAO Department Manager Malen Kalimag, ang mga opisyal mula sa Catigbian, Bohol sa pangunguna ni Mayor Benji Oliva para sa kanilang ginagawang benchmarking visit kaugnay sa umiiral na solar power generation sa lungsod ng Tanauan. Layo ng naturang pagbisita na pag-aralan at tuklasin ang mga mahuhusay na kasanayan at programa ng pamahalaang lungsod ng Tanauan hinggil sa paggamit ng renewable energy, partikular ang solar power, bilang isang hakbang tungo sa sustainable development at pagpapalakas ng lokal na ekonomiya sa ating lungsod. Sa isinagawang pagpupulong, ibinahagi ni na Mayor Sonny at Attorney Christine ang mga inisyatibo at best practices kaugnay sa pagsasakatuparan ng mga proyektong may kinalaman sa solar energy, gayon din ang mga benepisyong pangkalikasan at pang-ekonomiya na naidudulot nito sa komunidad. Kaugnay sa patuloy na pangangalaga sa kaligtasan ng bawat Tanaueño, isang makabuluhang capability enhancement at fire safety awareness seminar para sa ating mga differently abled na kababayan ang isinagawa ng BFP Tanauan City at ng Tanauan LGU sa pamumuno ni Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang PDAO Tanauan na pinamumunuan ni Mr. Alex Lanting at sa Tanauan CDRRMO sa pangunguna ni Attorney Sofia Cueto Mular. Kaugnay nito, pinangunahan ng BFP Tanauan City sa pamumuno ni Fire Chief Inspector Ruth Joy Micosa ang pagbibigay ng seminar at capability training pagdating sa fire safety tips at first aid and emergency response. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng pagpapaigting ng community-based support system ng BFP Tanauan at LGU Tanauan upang masiguro ang kahandaan sa sunog at sakuna ng ating mga kababayan kabilang sa sektor ng PWD.
Panibagong karangalan na namang maituturing sa lungsod ng Tanauan ang ating pambato sa Idol Kids Philippines na si MJ Alcano matapos sa kanyang matagumpay na performance sa nasabing kompetisyon. Bilang pasasalamat, personal na hinandugan ni MJ ang ating punong lungsod Mayor Sonny Perez Collantes at Sangguniang Panlungsod members ng sample performance.
At sapagkat itong balot ay mainam na gamot sa mga taong laging nanlalambot. Balot Pinoy, balot! Pili na kayo! Balot! Balot!
Ang nasabing performance ni MJ sa Idol Kids Philippines ay tagumpay ng maituturing ng lungsod ng Tanauan na patunay ng isang dedikasyon at hindi matatawarang talento ng kabataang Tanaueño. Continue to make the Tanaueños proud, MJ. Hangad namin ang iyong patuloy na tagumpay. Sa ikatlong distrito ng Batangas, prioridad ang kabuhayan ng bawat pamilyang Batanggenyo. Kaya naman, karagdagang puhunang pangkabuhayan ang matagumpay na naihatid ni na Congressman Maitet Collantes, Congressman Attorney King Collantes, kasama sina Mayor Sonny Perez Collantes at TCWCC President Attorney Christine Collantes para sa ating mga kababayan sa tulong ng Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Sa pamamagitan din ng pakikipagtulungan sa SLP Batangas sa pamumuno ni Mr. Alvin Libao at Tanauan CSWD sa pamumuno ni Ms. Ea Joy Lira, nakatanggap ng Seed Capital Fund ang 11 organisasyon mula sa lungsod ng Tanauan, Alitagtag, Balete, San Nicolas at Santa Teresita bilang suporta sa pagpapatuloy ng pagpapalago ng kanilang mga livelihood projects. Kabilang sa mga benepisyaryo ang 7 SLP groups mula sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Tanauan na kasalukuyang nagpapatakbo ng kanilang mga kabuhayan katuwang ang lokal na pamahalaan at ang Tanauan City Women's Coordinating Council sa pamumuno ni Attorney Christine Collantes. Bukod sa Seed Capital Fund ng DSWD, ginawaran din ng Certificate of Accreditation ang bawat organisasyon bilang opisyal na civil society organization na kikilalanin sa kani-kanilang mga bayan. Samantala, pinaghandaan naman ng pamahalaang lungsod ng Tanauan at ng SLP Batangas ang pagbuo ng SLP Federation of Tanauan City na layong mas pagbuklurin ang lahat ng organisasyong naging benepisyaryo ng programa upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Sa patuloy na pag-unlad ng lungsod ng Tanauan, kinakailangang tiyakin na ang mga isinusulong na polisiya at programa ay nakaangkla sa matibay at epektibong lokal na lehislatura. Kaugnay nito, sa pangunguna ni Vice Mayor at SB Presiding Officer Dodong Panganiban Ablao, Isinagawa ang Training on Introduction to Local Legislation and Enhancement of Legislative Skills katuwang ang Office of the Secretariat to the Sangguniang Panlungsod sa pamumuno ni Ms. Regina Aala Ocampo. Buong suporta rin ang pinabot ni Mayor Sonny Perez Collantes sa programang ito bilang bahagi ng kanyang adbokasiyang patatagin ang ugnayan at kolaborasyon sa pagitan ng sangay ng ehekutibo at lehislatibo na isang mahalagang salik sa maayos na progresibong pamamahala. Habang nakaisa rin si Congresswoman Maitet Collantes upang makibahagi ng ilang kaalaman sa ating mga lingkod bayan. Ang nasabing pagsasanay ay nakatuon sa pagpapalalim ng kaalaman ukol sa mga batayang konsepto at kahalagahan ng lokal na lehislasyon, kapangyarihan at tungkulin ng Sangguniang Panlungsod at ang proseso sa paggawa ng mga ordinansa at resolusyon. Layunin nitong hubugin ang kasanayan ng mga miyembro ng Sanggunian upang maging mas episyente at epektibo sa kanilang mga tungkulin. Partikular ding tinalakay sa pagsasanay ang mga sumusunod na paksa: Proper attitudes towards performance of their duties and responsibilities as member of the Sanggunian, Internal rules of procedure of the Sanggunian, process involved in the formulation of legislative actions, dynamics of parliamentary procedures applicable to local policy making, importance of legislative agenda as a tool in effective local legislation. Sa kabuuan, ang pagsasanay na ito ay isang mahalagang hakbang ng pamahalaang lungsod ng Tanauan upang matiyak na ang bawat ordinansa at resolusyong isinusulong ay makabuluhan, napapanahon at tunay na tumutugon sa pangunahing pangangailangan ng bawat Tanaueño. Sa pangunguna ni Vice Mayor Dodong Ablao, naging matagumpay ang ikalimang regular na sesyon ng Sangguniang Panlungsod ng Tanauan ngayong linggo kung saan tinalakay at tinutukan ang mga mahalagang panukala at endorso na layuning palawakin pa ang mga serbisyo para sa ating mga kababayang Tanaueño. Isa sa mga highlight ng sesyon ang pagtatalakay sa supplemental budget ng Barangay Poblacion 7 na layong dagdagan ng pondo para sa mga pangunahing programa at serbisyo sa nasabing barangay. Bukod dito, isinapinal rin ang unang endorso ng ating punong lungsod, Mayor Sonny Perez Collantes, na humihiling para sa pagsasabatas upang amendahan ang ilang probisyon ng City Ordinance No. 2015-12. Kaugnay naman sa pagsusulong ng gender equality and inclusivity, inendorso rin ni Mayor Sonny sa pamamagitan ng dalawang hiwalay na liham ang mga sumusunod. Isang resolusyon na nagpapahintulot sa local chief executive na tanggapin at lagdaan ang Tanauan City Gender and Development Agenda. Isang resolusyon para sa pag-a-adopt ng Tanauan City GAD Plan at Budget 2026 na inendorso ng DILG. Panghuli ay ang pagsusuri at pagtatalakay sa supplemental budget ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Poblacion 5 bilang suporta sa mga proyekto at programang pangkabataan sa kanilang nasasakupan.
Anunsyo Tanaueño. Shout out sa lahat ng kabataang Tanaueño. Halina't makiisa sa pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan 2025 na may temang Local Youth Actions for the SDGs and Beyond. Layo ng linggong ito na hikayatin ang mga kabataan na maging aktibong kalahok sa mga programang pangkaunlaran na nakatuon sa Sustainable Development Goals at higit pa. Kabilang sa mga inihandang aktibidad dito ay ang Inter-SK Tournament sa darating na August 10 na gaganapin sa Trapiche Gymnasium, Tanauan City. Outreach Program sa darating na August 16 na gaganapin sa Sitio Mahabang Buhangin, Barangay Maria Paz. At Concert at the Park sa darating na August 23 na gaganapin sa Gym 1, Poblacion 2, Tanauan City. This is open to all youth of Tanauan City. Kita-kits, mga Tanaueño! Voter registration for the 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections is still ongoing. Ipinababatid ng Comelec Tanauan City na bukas hanggang August 10 ang kanilang satellite registration office na matatagpuan sa second floor ng Walter Mart, Tanauan City. Ito ay bukas mula 8 ng umaga hanggang 5 ng hapon, kabilang na ang holidays o weekend. Kaugnay nito, narito ang mga uri ng aplikasyon na tatanggapin: Registration, change of name and status, correction of entries, reactivation of registration records, inclusion of registration records and reinstatement of name in the list of voters, updating of records of PWD, senior citizens and member of IP and ICC, transfer from overseas to local only. Paalala, walang local transfer of registration records. Para sa karagdagang impormasyon, i-check ang official Facebook page ng Comelec Tanauan City na naka-flash sa screen. At yan ang mga kaganapan sa pamahalaang lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Abangan muli at siguraduhin naka-like at follow sa official Facebook page ng Tanauan CGTV, City Government of Tanauan at Mayor Sonny Perez Collantes para sa pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito po ang inyong lingkod, MJ Molino. Magandang araw, Tanauan City.
UHC na! Nakapag-4M ka na ba? Sa UHC, ang lahat ng Filipino ay otomatikong miyembro na ng PhilHealth. Kaya dapat nakapag-4M ka na.
Magparehistro, magbayad ng kontribusyon, mag-update ng record, mag-claim ng benepisyo. Maaaring magparehistro online. Una, punan ang PhilHealth Member Registration Form o PMRF na maaaring i-download mula sa www.philhealth.gov.ph. Ipadala ang PMRF sa actioncenter@philhealth.gov.ph kalakip ang scanned copy o litrato ng valid identification card at iba pang supporting documents. Gamitin ang subject na ito sa email: register space name space city/province/region. Matatanggap ang iyong PhilHealth Identification Number o PIN sa email address na iyong isinulat sa PMRF. Maaari ring isumite ang mga ito sa pinakamalapit na local health insurance office o PhilHealth Express sa inyong lugar. Magdala lamang ng isang valid ID at dokumentong magpapatunay ng relasyon sa idedeklarang dependents. Magbayad ng kontribusyon. Ang mga direct contributors tulad ng mga employed, migrant workers, self-earning individuals at professional practitioners ay maaaring magbayad ng PhilHealth Premium sa pinakamalapit na PhilHealth Accredited Collecting Agents tulad ng mga bangko, Bayad Center, SM Mart Inc. at iba pa. Ang mga self-paying members naman ay maaaring magbayad online gamit ang GCash, debit o credit card. Kailangan lamang mag-register sa member portal na makikita sa PhilHealth website. Kailangan ding updated ang monthly income dahil dito nakabase kung magkano ang premium contribution na dapat bayaran kada buwan. Siguraduhin updated ang iyong kontribusyon upang maiwasan ang mapatawan ng interes. Para naman sa mga indirect contributors tulad ng indigent members, senior citizens, at person with disabilities, ang national government ang magbabayad ng iyong PhilHealth contributions. Mag-update ng member data record. Kung mayroong kailangang itama, baguhin sa impormasyon o may idaragdag na dependent, punan ang PhilHealth Member Registration Form o PMRF. Huwag kalimutang lagyan ng check ang updating o amendment na nasa bandang kanang itaas ng PMRF. Isumite sa pinakamalapit na PhilHealth office o i-email ang PDF o JPEG copy ng PMRF, kalakip ng scanned copy o litrato ng anumang valid ID at mga supporting documents sa actioncenter@philhealth.gov.ph. Sa pag-update ng income via email, sundan lamang ang ganitong format para sa subject: PHICMEM Income Update space name space province/region.
Mag-claim ng benepisyo. Para sa mga confinement dito sa bansa, ipakita lamang ang iyong Member Data Record o MDR kasama ng iyong valid ID sa billing section o PhilHealth section ng pagamutan. Ayon sa UHC Law, lahat ng Filipino ay ginagarantiya ang agarang makakapag-avail ng benepisyong PhilHealth. Kung mayroon namang PhilHealth portal ang ospital, maaaring ipa-check ang iyong record sa pamamagitan nito. Para naman sa confinement sa ibang bansa, isumite ang mga sumusunod sa alinmang PhilHealth office sa Pilipinas sa loob ng 180 days pagkalabas ng ospital. Ang bawat miyembro ay may benepisyong inpatient, outpatient, Z-benefits, at ang mas pinalawak na primary care benefits na tinatawag na konsultasyong sulit at tama o PhilHealth Konsulta. Para sa kompletong impormasyon ukol sa inyong mga benepisyo, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Kung may nais iparating tungkol sa anumang paglabag sa polisiya ng PhilHealth, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa pinakamalapit na PhilHealth office.
Tanaueños, may eGov ka na ba? I-download na ang eGov PH app, ang one-stop app para sa government transactions na mabilis, ligtas at nasa kamay mo lang. Sa isang app, nandito na ang lahat. Digital copy ng national ID, direct access sa GSIS, SSS, Pag-IBIG, PhilHealth, BIR at PRC. Local services ng Tanauan City tulad ng Tanauan City website, eBPLS, Real Property Tax Payment at Fire Safety Inspection System. Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Diretso kang makakapagpadala ng concern sa Malacañang. Mabilis ang tugon, diretso sa tao. Philippines e-Travel System. Safe and easy travel registration. E-Report para sa mga emergency at incident reports saan mang parte ng bansa. Lahat ng kailangan mo sa gobyerno nasa isang app. Walang pila, walang pabalik-balik at walang stress. I-download na sa Play Store, App Store at Huawei App Gallery. eGov PH App, serbisyong gobyerno, mas pinadali, mas pinabilis para sa bawat Pilipino. Para sa mas magaan at mas maaasahang public service, eGov PH na!